Gitigbas patay ang usa ka senior citizen sa Barangay Science, Mati City sa Davao Oriental, Lunes sa hapon, Oktubre twenty. Giila sa Mati City Police ang biktima nga si Nilo Tapdasan, sesenta y dos anyos. Responsable sa krimen ang iyang kaugalingong anak nga si Arnel, treinta y seis anyos. Brutal ang pagpatay sa anak sa iyang amahan. Halos mapugutan og ulo ang biktima tungod sa grabeng samad tinigbasan.
Actually, medyo malaki-laki yung ano niya, yung sugat niya kasi itak yung gamit niya kahapon.
Sumala sa Mati City Police, personal nga kasuko ang motibo sa pagpanigbas. Nasayran sa kapulisan nga magsige og lalis ang suspect ug biktima, hilabi na kung dili mahatag sa ginikanan ang ginapangayo sa anak nga suspect.
Based on our investigation conducted with their family, uh, meron silang family problem at saka yung personal grudge between the the father and the suspect. So, uh, kahapon, prior to the incident, according to the members of the family, is yun, uh, nagkaroon ulit ng personal heated argument or nag-away yung dalawa, uh, yung mag-ama, tapos yan, nauwi sa gano'n na insidente. O dati kasi, ang kwento nila is pag nalalasing itong suspect, nag-wild or nanggugulo sa bahay nila. Lalo-lalo na pagka hindi napagbigyan yung mga hinihingi niya, gaya ng uh, pera at saka kung ano man yung hinihingi niya sa mga magulang niya.
Kanhi drug surrender ang suspect.
Na-confirm po ni Barangay Captain uh, Zamora of uh, Science, Barangay Science na meron siyang record uh, use drug as a drug user sa sa Barangay Science. Tapos meron din siya recorded sa C A D A C, C A D A C ng Mati City.
Mm-mm.
So isa po siyang ano, uh, drug personality dito sa ano lugar.
Nadakpan dayon sa mga pulis ang responsable nga napriso na sa Mati City Police Station. Posibleng magatubang og kasong parricide ang suspect nga anak. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.